Hi guys, good morning. Eto, buhay ng plantita. Alam nyo na, pag nakakita ng mga halaman na pwede namang ipropa through cuttings yan. Popropa tayo. Mass production to. Alam nyo guys, pagka ganito, hindi ako nagpopropa ng sobrang mahaba. Maliliit lang. Yan, halimbawa hanggang dito lang, kakat ko, tas tatanggalan ko pa. Hanggang dito yung nakabaon. Yan, isang dangkal lang. Tas mura lang. Ang gagawin ko, mass production ang gagawin ko. Kaya lang, bago ko siya maitanim, magpe-prepare na lang muna ako ng seedling bag na may lupa. Yan. Ayan, makalat pa dito sa taniman ko. Magpe-prepare na lang muna ako ng seedling bag na may lupa bago ko siya ikat. Sabi ko sa pamangkin ko, tanggalin yung mga ano, tanggalin yung mga as usual. Parang ano, alien, hindi siya nakakaintindi ng isang salita na tanggalin mo yung mga tinanim mo kasi sobrang masikip na. Ito yung mga tinanim. Yan. Bagong tanim to guys eh. So, kailangan alisin yan dyan. Kasi masikip nga. So, ngayon ang gagawin ko, mag-aano na lang muna ako ng magpe-prepare ako ng seedling bag na pwedeng pagtaniman. Lalagyan ko ng lupa para tusok lang ako ng tusok. Tapos ilalagay ko na lang siya sa isang lugar. Hayaan ko na siya dun. Kasi mass production yan. Yan o. Eh tapos tag-araw na ngayon, hindi ko na alam kung kakayanin pa na makabuhay. Ito, maganda na tong lupa kasi buhaghag siya. Pero dadagdagan ko pa rin siya ng lupa. Ano to eh? Pinagtistisan mga mi. Yan, pwede to. Hindi maselan yung itatanim ko yung ficus nana. Hindi maselan yun. Kaya lang yung chance na mabuhay siya. Tulad ngayon, nag-uulan. Pag hindi mo siya nabantayan na madilig, wala. Hindi kaya. Ito oh. Tinanim niya lang pero hindi niya ano, nilagay sa isang lugar. Yan. Yan ang pamangkin ko. Susunod pero hindi kompleto. Sumunod naman kaya lang hindi kompleto. Yan. Parang nag-mini day off ako guys. Kasi napapagod ako ng Drive ng drive. Kasi kailan ba yun? Saturday, nag-drive ako from ito guys, so splash of pink splash oh. 70 lang. Pag nagdagdag to ng dahon, 80 pesos na to. Meron ako 100. Ayun, mas makapal siya to. Ang ganda na niya oh. Ang ganda na ng tayo niya oh. 100 lang guys. Napapagod kasi kung mag-drive ng mag-drive. Ngayon parang napagdesisyonan ko na mag-ano muna, parang time out muna sa mga mabibigat na trabaho. Kaya lang kanina pa ako nakahiga na parang may sakit. Na ano naman ako na, ano ba yan? Nakahiga lang ako. Mahirap pala sa yung nagkakaedad. Oh, kala mo naman nagkakaedad na, sobrang maedad na, no? 40 ano na kasi ko guys eh. 45. Mahirap pala sa nagkakaedad yung wala ka namang masyadong ginagawa. Yun. Ito, isa sa mga tanim ko ng Ficus Nana. Kaya lang, sobrang, alam mo yun, mabuhay ka kung mabubuhay ka, kung mamamatay ka, eh ganun talaga. Pero nagpakabuhay siya, oh. Kaya lang pangit. Yan. Hintayin na lang natin siyang gumanda. Ito. Yan. Maglalagay na lang muna ako ng maglalagay ng mga lupa sa seedling bag. Para, tsaka sa maliit na seedling bag lang muna. Kung ilan lang yung malagyan. Tapos meron dito, isa, isa, dalawa. I-popropa ko na siya. Hindi ko lang nadala yung scalpel ko. Para magkaroon ako ng mother. Tapos mabenta ko na rin siya ng mura, ganun. Alam nyo guys, natutuwa ako kasi ang dami kong napropa. Ay, ang dami kong na-release na halaman. Na dati ko pang halaman. Sobrang, kasi gusto kong, syempre, bago rin yung halaman ko rito sa ano. Marami pa akong mga dapat na ipropa. Ito oh. Ito, katulad nito guys. Ay, hindi nila mabili ng 250. Ayaw nila. Oh, ayan oh. Dalawang puno, tas meron pa niyan. May pa puno pa. Manganganak pa yan guys. Pagka ano, eh, ang gagawin ko ngayon, ayan, paghihiwalayin ko na siya. Oh, paghihiwalayin ko na siya. Ibebenta ko na siya ng 180 isa.
Binibenta ko na ng 250 sa reseller. Kasi para siya nabahala. Eh, hindi naman nila pinansin. Ipopropa ko na lang. Kasi ayun, ewan ko ba. Sa totoo lang guys, ang dami ko, lagi akong sa tuwing magla-live ako, marami kong hindi na-flex. Ito, nung nag-live ako nung nakaraan, hindi ko siya na-flex, oh. Oh. Hindi ko alam kung si peach o si brown to. Ayan yung ano. Kung sa bagay, old leaf na niya to. Nagbabaw lang dahon nito. Magkano ko lang to ibinibigay, oh. Kaya lang, marami na siyang dahon ngayon. 180 na to. Dati, 150 lang. Oh, ito pa, oh. Si Red Chandang. Si Red Chandang to, mga mi. Bigay ko na lang ng 250, sige. Nung hindi pa to nakapat, 150 lang. Ay, ipinat ko na. Kaya 250 na. Sabi ko sa inyo, eh, mahal na pang nakapat. Oh, pinat ko na. Maganda na rin soil mix. Ayan. Alam nyo, mi, parang magic dito sa ano ko, sa tawag dito. Parang may magic dito sa garden ko. Hindi nauubos ang halaman ko. Kahit anong gawin ko, benta ng benta, hindi siya nauubos. Ito may may-ari na nito. Ang swerte ng may may-ari nito, oh. Mother, oh. Mother na peach kuchin, oh. Mura lang benta ko. 400 lang. Mother and baby pa, oh. Magkano puhunan ko? 280. 3, 4, 120 lang ang ano ko. Pero, tanungin mo, LBC. Ayan, ito pa. Ay, ang galing, oh. Nag-baby na siya, oh. Dalawang dahon lang to nung pinlex ko. 200. Oh, 70 lang ang ano, ang tubo ko. Kay Mahana Corn. Ganda ni, guys, ang ganda ni Mahana Corn sa personal, oh. Ang ganda niya sa personal. Yan, idodokumento ko nga to ng bukod. Kasi hindi, ngayon lang ako nagkaroon ng peach kuchin, guys. Ngayon lang. Tapos mabebenta ko pa. Hindi ko siya ma-retain dito. Tsaka to si Red Rib. Actually, alam nyo guys, may Red Rib ako dati pa. Kaya lang, hindi nga ako into names. Hindi ako into name names. Yan. Siya na guys, ngayon lang ako napunta ulit dito. Namiss ko kayo, namiss ko yung halaman ko.
Ayan, magtatanim ako ng panibago. Pero outdoor. Tag-araw na kasi outdoor. Yan. Tapos marami akong parating na halaman. Puro aglaw. Kasi ang dami ko nang na-release na aglaw, guys. Though marami pa rin talaga. Oh, ayan oh. Ililipat ko na to sa malaki. Naka-training pot pa siya, oh. Lilipat ko na kasi nagwawala na yung ano niya, yung dahon niya. Ayan. Yung ito, ililipat ko na rin sa training pot, oh. Pag nailipat ko to sa training pot, guys, mahal na siya. Oh, dati 50 pesos lang. Tapos pag tinawaran, 40 pa. Diyos mio, marimar. 50 pesos. Pag nailipat ko na sa training pot, mahal na. Ay, sa mas malaking pot. Alam nyo guys, kaya mura ko lang siya binibigay. Oh, di ba 50 pesos? Ilan to? Palagay ko to si ano to, si... Hindi to yung karaniwang kuchin. 2, 4, 6, 3, 2, 4, 6, 7 oh. Hindi ito yung karaniwang kuchin. Palagay ko to, ito yung dwarf. Hindi siya lumalaki. Tas yung distribution ng dahon niya maganda. Pero 50 lang. Kasi bakit mura, guys? Kasi on propa na. Hindi na ako nagbebenta ng mahal. Kasi on propa ko na nga. Eh wala, ayaw pa rin. Eh di push. Pero okay lang kahit naman hindi siya mabili ng ganun kamahal. Sa totoo lang guys, ayoko ng ano, ayoko ng halaman na leggy. Nakita nyo to guys? Yan. Maliit lang yan siya. Ayan o, pinutol ko oh. Kasi ang haba eh. Pinutol ko, o yun. Pinagtabi ko na nga lang din siya. Awa ng Diyos, hindi pa rin siya hindi nalalanta. Alam nyo guys, ang halaman pag meant to be na mabubuhay, mabubuhay siya kahit na na-stress ng na-stress ng sobra. Yan. O paano guys? Dami ko na namang kwento. Haba na naman ng video. Ganun talaga eh. Ayan guys, oh, ang sipag ko magpropa. Nakita nyo to, mami. Nanay at saka mami. Ayaw nilang bilhin ng 100. Ang gagawin ko dyan, paghihiwalayin ko para lang mabili. Para mabili nila kasi minsan yung iba ayaw mabili. O pag pinaghiwalay ko yan, ito gagawin kong 30. Ganun lang, ganun lang guys. Hindi, as in talagang binibenta ko lang sila ng mura lang. Para gusto ko kasi masaya rin yung mga miners.
Yan. Ito, mami ko, na Godzilla. Yan. Rare pa to guys. Ang swerte ng mga unang nakabili sa akin ng ganito, 50 pesos, 70 na ang kapal-kapal. Ngayon ko lang na-realize na super rare siya. Ayan oh. Ang hirap niyang ipropa. Kaya ang ginagawa ko, pakakapalin ko pa muna. Alam nyo guys, ang dami, sobrang natutuwa ako kasi ang dami kong na-release na plants. Dami kong na-release na halaman. Malaking bagay kasi sa akin na yung hindi masyadong nagsisikip yung halamanan ko. Pero palagay ko pagdating ng isa kong na ano, yun, magsisikip na dito malamang. Eto, dito sa taas na to, ilalagay ko yung mga nandito sa baba. Kasi yung mga parating na aglaw, dito ko ilalagay. Pagka propa, dito ko na lang ilalagay. Hindi ko na sisilangan. O kaya sa ibaba, dito. Yan. Ito, palagay ko pwede na itong iakyat dito. Mga, ayan guys, oh, mahilig ako tawag ito, mag-experiment. Yan, oh. Nag-experiment ako. Pinagsama-sama ko lang sa isang pot. Ayan, oh. Multiple stem. Oh. Yan, okay na siya. Oh. Pwede na, benta ng 50 pesos. At least hindi siya, ano, hindi siya leggy. Tapos, lush siya tingnan, lush. Hindi siya leggy. Yan. Ito, yan, nag-produce din ako ng marami. Basta mga mura lang. Tigti 30 lang. Pagka umokay na siya, pag naglago na siya, ito 50-50 each. Kasi makapal naman siya, oh. Magtatag-araw na kasi. Mass production ba? Tas ito, yan, oh, tigti 30. Buhay na siya, oh. Tears of, string of hearts. Yan. Ito si Mojito ko. Okay na siya. Buhay na si Mojito. Yan. Ang bilis mabuhay. Si Syngonium, ang bilis mabuhay. Ayan, oh. Si Mojito. Ang ganda ng jeans nito guys. Grabe. Ito, ano to? New leaf. Alam ko dalawa to. Ito, dalawa. Ito yung mother ko, alam ko. Ayan. Ito. Tatlo yung mojito ko. Ito yung, ito.
Oh. Ito maganda jeans na ito. Basta. Ito, nagpropa ako ulit ng panibago. Alam nyo guys, ang sipag kong magtanim. Kaya ang nagiging problema ko sa sobrang sipag kong magtanim, ang nagiging problema ko, ang ganda ng ano ko guys, oh. Epi albo ko. Yan. Best seller ko to. Hindi na kada propa ko hindi siya nabibili. Kaya yung puhunan ko nito nabalik na sa akin. Ito, ipopropa ko na ulit to. Yan. Magtitira lang ako ng isang dahon. Propa ko na siya ulit. Ito. Ano, gagawin ko muna siyang mga hanggang 5 dahon. Yan. Tapos ito, si Epimint ko. Yan, Epimint. Pag di siya nabili ng nakaganito, training bag, ipopole ko siya. Oh, ang ganda oh. Ipopole ko. Hanap lang ako ng right time and right mood. O yan guys, ang haba na naman ng ano ko, video ko. Salamat sa pagsama, sa pagtiyaga, sa panonood nitong video ko na to. Kasi sa tuwing nagbibideo ko, ang haba talaga. Tapos walang edit-edit kasi hindi pa nga ako marunong. Sama lang kayo ha guys. Tiyagain yung panoorin yung mga video-video ko. Sa mga trip-trip ko, sama kayo. Bye-bye!